Han.
Alis na talaga ako dito. Alis na talaga ako.
Han.
Bahala ka na dito sa...
Sorry na, Han. Hindi na ako ulit.
Bahala kung magbabarkada ka. Wala nang magsaway sa'yo.
Han, hindi na ako ulit, Han.
Ay nako, wala nang magsundo-sundo sa'yo.
Han. Sorry na, Han. Hindi na ako ulit, Han. Sorry na, Han.
Di uulit.
Han.
Di, wala.
Hindi na ako magiinom.
Di, alis na talaga ako.
Han, hindi na ako mag-inom, Han.
Huwag mo akong pigilan.
Han.
Huwag mo akong pigilan.
Han.
Alis na talaga ako. Alis.
Hindi na tayo mag-inom, Han. Promise, ha.
Aalis na talaga.
Promise, Han. Han, promise, Han.
Alis na talaga ako. Grabe na yung ano, hindi ko na matiis yung ugali mo. Bahala ka na.
Yes! Umalis ang asawa ko, ha? Mag-isa ako ngayon sa bahay. Ha? Grabe, ang galing, ang galing ko sumayaw, ang galing ko pala ako sumayaw.
Grabe na, sobra na yung ginagawa mo. Gusto mo, palagi kang puntahan doon sa barkada mo? Ha? Palagi ka na lang barkadahan? Ha? Palagi ka na lang pupunta doon. Ano ba yan?
Ano naman, naginuman naman kami doon.
Dati hindi ka naman ganyan, dati. Oo nga, dati hindi ka naman ganyan nga pala barkada. Tapos ngayon, grabe ka naman magbabarkada ngayon. Sobra na. Dapat kasi, hindi ka palaging pupunta sa barkada mo. Dito ka naman sa bahay. Kung anong iisipin yung kung may gagawin dyan nga maghanap ba ng kahoy o ano, di ba dati? Ah, kahapon yata yon, wala tayong panggatong. O, paano tayo nakakaluto nun, di ba? Dapat kasi mag-isip ka kung anong gagawin dito sa bahay. Kung wala bang kahoy, walang tubig. Ganyan, mag-igib ka kung walang tubig. Hindi yung ano, hindi yung panay ka barkada.
Sorry na, Han. Sorry na, Han.
Ha?
Sorry na.
Palagi ka na lang barkada ng barkada. Di ko na matiis yung ugali mo. Grabe na yung ugali mo talaga. Sobra na talaga. Dapat aalis na lang talaga ako dito.
Han. Han.
Alis na ako dito.
Han, huwag mo iwanan, Han.
Han-han. Alis na ako dito, ha.
Han. Han. Han.
Bahala ka na dito.
Huwag mo iwanan, Han.
Alis na ako dito.
Huwag mo iwanan. Han.
Alis na talaga ako dito. Alis na talaga ako.
Han.
Bahala ka na dito sa...
Sorry na, Han. Hindi na ako ulit.
Bahala kung magbabarkada ka. Wala nang magsaway sa'yo.
Han, hindi na ako ulit, Han.
Ay nako, wala nang magsundo-sundo sa'yo.
Han. Sorry na, Han. Hindi na ako ulit, Han. Sorry na, Han.
Di uulit.
Han.
Di, wala.
Hindi na ako magiinom.
Di, alis na talaga ako.
Han, hindi na ako mag-inom, Han.
Huwag mo akong pigilan.
Han.
Huwag mo akong pigilan.
Han.
Alis na talaga ako. Alis.
Hindi na tayo mag-inom, Han. Promise, ha.
Aalis na talaga.
Promise, Han. Han, promise, Han.
Alis na talaga ako. Grabe na yung ano, di ko na matiis yung ugali mo. Bahala ka na.
Yes! Umalis ang asawa ko, ha? Mag-isa ako ngayon sa bahay. Ha? Grabe, ang galing, ang galing ko sumayaw, ang galing ko pala ako sumayaw. Yung asawa ko, alam, umalis na eh. Siyempre, wala akong asawa ngayon. Masaya ako ngayon, umalis na siya.
So, isaya na ako ngayon, no? Umalis ang asawa ko. <laughs> Yes. Ang galing, galing ko sumayaw. Galing kong gumalaw. Galing sumayaw. Galing kong gumalaw. Galing kong sumayaw.
May naiwan pa ako dito.
An, An, huwag mo iwan, An.
Hindi, may naiwan ko pa yung isang kong bag.
An, An.
Eh, ko sa'yo.
An, sorry na nga, hindi na ako ulit, An.
Sorry. Hindi, balik ka pa dun sa barkada mo.
An, An, hindi na ako mag-iinom, An.
Balik ka na sa barkada mo doon.
Promise, An. Promise talaga, An.
Hindi, hindi mag-iinom. Eh, alis ako, huwag mo akong pigilan.
Promise talaga, An. An, An. Promise talaga, hindi na ako mag-iinom, An.
Alis na talaga ako. Ano ako kasi binalikan ko yung isa kong bag.
An, sorry na, An.
Yung sorry, dyan ka.
An.
Isa ka dyan.
Umalis na asawa ko. Ako naman mag-aasawa. Pipiliin ko. Pipiliin ko. Anak ng bumbero. Bomba siya, bomba ako. Magbumbay kaming dalawa. Magbumbay kaming dalawa. Hanggang hating gabi. Ang galing kong sumayaw. Wala na akong asawa ngayon. Ang galing. Umalis na siya ngayon, no? Ako naman mag-aasawa. Pipiliin ko. Pipiliin
A few moments later.
ko. Anak ng...
Hoy! Oh, ano yan? Ano yan?
Ano na, Han?
Ba't masaya kang wala ako, ha? Ba't masaya kang wala ako, ha? Bakit masaya kang wala ako?
Han?
Ha?
Hindi, Han.
Parang gusto mo talagang walang asawa, no? No? Kasi, ang saya-saya mo eh.
Sumayaw lang ako.
Sumayaw ako kasi, ano, umalis na ako, no?
<laughs> Grabe ka naman.
Alam mo, ang saya-saya pa talaga nito.
Sumayaw lang ako, Han. Hindi, sumayaw lang ako, Han.
Sumayaw.
Ba't